Hello mga kabukid, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Kabukid Janel Rendon na nagsasabing Happy New Year po! Okay, be positive this year. Ayusin lang po natin ang ating mga ginagawa. Sabay ng prayers natin, magiging successful po tayo sa 2021. And keep safe po. Sa umagang ito po, medyo makulimlim, as you can see. Okay, andito po ako ngayon sa aking loob na aking greenhouse. Ang topic natin for today is paano mag-i-sterilize ng ating soil sa ating seedling trays. At ano-anong klaseng potting mix na i-mix natin para sa ating seedling tray na magiging maganda ang ating mga seedlings. Okay. So, as you can see here, may mga seedling trays na nalagyan ko na ng mga potting mix. Wala pong lupa dyan, mga kabukid. Ang mixture po natin is ito po. Ang gandang lupa ito, oh. Very, ano to, murang-mura kasi ginawa ko lang. Okay, ano ito? 40% organic compost, 40% carbonized rice hull, and 20% decomposed chicken manure. Oh, tingnan mo. Hindi siya mabubuo, buhaghag siya. Okay? Ayan. Magandang magandang lupa po yan para sa ating mga seedlings. So, inilagay ko na po dito sa ating seedling tray. So, ang gagawin natin ngayon is i-sterilize natin. Paano natin i-sterilize, mga kabukid? Eh, syempre, magpakulo tayo ng tubig at ibubuhos po natin sa ating seedling tray na may potting mix natin. Yes, yun po yung medium natin. Ito na po yung pinakuluan kong tubig, pero hinaluan ko siya ng tubig na malamig kasi pag medyo mainit, sobrang mainit din po, eh matutunaw ang ating seedling tray. Plastic lang po yan. So, tamang-tama na makakaya nating ano ang ano natin ng mga 3 seconds. Ayan. Medyo mainit pa siya, so mas maganda yan para mamatay yung mga bacteria and bad microorganisms na makakasira po sa ating mga seedlings. May nagtanong po sa akin kung paano naman yung mga good microorganisms, mamatay din po ba? Yes po, kasi mainit na tubig po yan. So, don't you worry po kasi before natin magtanim, ibubuhusan din natin siya ng IMAS. IMAS is effective microorganism activated solution which contains very good microorganisms para maibalik po yung mga good microorganisms na namatay sa pag-sterilize natin. Okay, sterilize na tayo. Yan. Ah, medyo mainit pa. Yes.
Okay, ganyan lang po. So yung nasa ilalim ng mga trays, eh, aabutin din yun ng mainit na tubig. Kasi nga may butas itong tray na ito. So aabot yan doon. Kita niyo naman may mga tubig na lumabas ilalim kasi nga na-absorb na yung mainit na tubig hanggang sa ilalim. So kahit yung mga microorganisms, yung mga bakterya sa ilalim ay mamamatay din po. Okay? <clears throat> Okay, lipat tayo sa kabila. Tapos sa gagawin natin ito mga kabukid is umaga po. Okay, prepare natin to sa umaga para ka bandang hapon pwede na natin itanim yung mga buto natin. Kung anumang klaseng buto yan. Okay, para medyo malamig na siya sa hapon. Wag natin itanim kaagad kasi nga syempre mainit pa yung lupa, mainit pa yung medium natin. So, masisira yung ating mga seeds. Masasayang lang po. Okay, so hayaan natin siyang lumamig muna. Makukulangin yata yung mainit na tubig ko. So, never mind. Mag-init na lang ako ulit. Okay, so yun lang po. Ayan, sterilize na to siya kasi nga mainit yung lupa. Ayan oh, mamamatay yung mga organisms dyan. So, pagkabandang hapon po, magtanim na po. Okay, ganyan lang natin pagtanim. Lagyan natin ng konting butas. Ayan, maliit lang. Tapos lagay natin yung buto. Tapos tatabon lang natin. Ayan. And then, you wait for it. Okay, after 2 to 3 days, ayan na, sisibol na po yan. So, I hope na nagustuhan ninyo ang ating topic for today. Ito po si Kabukid Janel Rendon nagsasabing, pag may tinanim, may aanihin. Ngunit pag inayos po natin ating pagtatanim, mas marami po tayong anihin. Goodbye po!